Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Ngayon mga kaibigan, tingnan natin itong um, kabulastugan at nakakatawang mga pahayag ni Marcos. No, kasi siya lang din yung ano eh, nagbubulgar sa sarili niya eh. No, marami siyang sinasabi. <laughs> Tapos parang hindi mahal ng Panginoon, uh, binubulgar ng Panginoon na mali yung mga sinasabi niya. No, no, kalokohan yung mga sinasabi niya. Tingnan natin.
Nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Many months later.
Wala kaming makita na kahit isang uh, isang hollow block, <laughs> isang uh, ano ng simento, walang equipment dito. Lahat itong lahat itong project na ito, ghost project.
Sa tatlong, sa nakaraang tatlong taon, halos dalawampu't dalawang libong silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan, hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang ating mga mag-aaral. Hindi na natin, hindi na natin dapat nabibitin ang oras nila sa klase dahil sa kakulangan ng classroom. Katuwang ng pribadong sektor, sisikapin natin madadagdagan pa ng apatnapung libong silid-aralan bago matapos itong administrasyon.
Totoo ba to? Ang baba nito. For twenty twenty-five po, out of one thousand seven hundred twenty-two pa lang po ang completed.
Unang-una, classroom. Isipin mo, one hundred sixty thousand ang kulang natin na classroom. Paano nangyari yun? Ang nais ko talagang malaman, paano ba tayo umabot sa ganito?
Paano nga ba?
Talagang hindi ako makatulog pag iniisip ko, paano tayo nagkaganto?
Tila si dating Pangulong Rodrigo Duterte pa rin ang pinaka-pinagkakatiwalaan ng mga Pinoy. Yan ay ayon sa bagong Pulse Asia Survey, nasa sixty-three percent ang trust rating ni F P R R D na nasa kamay ng I C C sa ngayon dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Na si V P Sara na fifty percent at ang thirty-two percent rating ni Pangulong Bongbong Marcos. ninety-seven percent ang nakuhang trust ratings ng mag-amang Duterte sa kanilang baluarte na Mindanao, habang three percent lang doon si P B B M.
Nung una niyang sinabi, sinabi niya, binasa niya yung G A A eh, di ba? four thousand fifty-seven pages. Binito pa nga daw niya yun eh. Tapos, parang, parang patawa pa niyang sabihin na wala siyang nakita, na nagsisinungaling daw si Digong. No? Tapos, nung nagkaburilyaso na, sinabi ngayon ni Auntie Claire, wala daw pananagutan dito si Marcos kasi wala nga daw siyang alam.
Tangina men, ang lay, kabaliktaran yung mga nangyari. Sinabi ni Marcos, binasa niya yung G A A. Sinabi naman ni Claire, wala siyang alam. Ano ba talaga? Wala kang alam, tapos sinabi mo, um, binasa mo, wala ka bang comprehension? No? Hindi, hindi ka ba, hindi ka ba marunong umintindi sa binasa mo? Kasi naman, Mister Marcos, bago pa man ipasa ang, bago naging G A A yan, ang tawag dyan N E P, no? National Expenditure Program. Kayo yung ano eh, no? Yung executive yung nagda-draft ng N E P eh. Kung ano ba ang kailangan na budget para sa susunod na taon. Ngayon, pag naging G A A yan or naging, ah, pagpipirmahan mo pa lang yan, no, ibabangga mo ngayon, no, yung N E P at yung, ah, proposed G A A. Tapos makikita mo, di ba? Oy, dito sa page nine, parang contradict ito sa ano namin ah. No? Dito sinabi namin ito lang yung budget eh. Bakit pagdating dito lumaki? No? Napakasimple, no? Napaka napaka low, no-brainer lang, lang naman yan eh. No, it's either bobo talaga o kasabwat siya sa pagnanakaw na ito. Nasa dalawa lang talaga yan. No? Bobo, sinungaling, no? Ah, mahina. Pangalawa, kasabwat siya. Nasa dalawa lang yan. No? Hindi ko hindi ko sinasabi na bobo siya bilang tao. Ang sinasabi ko, bobo siya bilang isang presidente. No? Tatakbo-takbo, hina-hina naman pala.